Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Di po ba pag nag-ano po tayo, pag nagdadasal po tayo, minsan hindi po binibigay ng Diyos yung ating mga dasal po. Minsan po naman ay yung halimbawa po yung may mga sakit na nagagamot din po sila, yung parang miracle po. Minsan ay bakit hindi po inaalaw ng Diyos na ibigay yung lahat ng mga dinarasal o hinihiling, kagaya ng miracle ba na gumaling siya, yung ganun po.
Okay. Brother Angel, bakit hindi po binibigay sa atin yung lahat ng kahilingan natin sa mahal na Diyos? Brother Angel?
Yes, no? Maraming dahilan yan, no? Unang-una, baka ayaw pa ni Lord, no? Hindi pa oras, no? Kaya hindi pa binibigay. And pangalawa, bakit nga ba nagkakasakit yung mga tao, no? So tingnan nga natin Awit 107 nga, bro. Sino bro, ano?
Brother Junri, ikaw muna bro, magano bro. Hindi ko ma-open yung Bible ko.
Anong talata, bro?
O sige, awit 107 nga, bro. 17 to 18, tingnan natin.
107, 17 and 18. MBB?
Yes, bro.
Okay. May nangagkasakit dahil sa kanilang likong pamumuhay. Dahil sa pagsuway, ang dinanas nila'y mga kahirapan. Anumang pagkain na makita nila'y di na magustuhan, anupat sa anyo, di na magluluwat ang kanilang buhay.
Nako, so isang dahilan yan sa nagkakasakit na tao sa pagsuway, no? So it's either kasalanan, kaya nga sabi ng ating Panginoon Jesucristo nung pinagaling niya yung paralitiko, no? So sabi niya, okay, magaling ka na, huwag ka na magkasala. So in other words, may mga kanya-kanyang dahilan yan. Ang kasakitan din ng tao na Dahil sa kasalanan pa niya siguro kaya hindi pa dinidinig, no? Kaya sabi nga, kailangan kung gusto mong gumaling sa karamdaman, katulad ng karamdaman, isa sa mga binigay ng ano na sa atin, yung meron kang Ecclesiastico chapter 38, bro, 9 to 10.
Ecclesiastico, KJV lang na may apocrypha, bro. Try natin. Anong ano?
Chapter 38, bro, 9 to 10.
9 to 10. English lang to, no? Pero sige, ito ang nakasulat. My son, in thy sickness be not negligent, but pray unto the Lord, and He will make thee
10.
leave off from sin, and order thine hands all aright, and cleanse thy heart from all wickedness.
So sabi rito sa Tagalog, anak ko, kapag nagkasakit ka, huwag mo yung pagwalang bahala. Yes, sabi rito, dumalangin ka sa Panginoon at pagagalingin ka niya. Okay? Pero meron siyang condition dito sa 10. Sabi rito, pagsisihan mo ang iyong mga kamalian at magbagong buhay ka. Linisin mo ang iyong puso sa lahat ng bahid ng kasalanan. So yung pala, no? So one of the main reason, no, sa mga nagkakasakit, yung kasalanan. Kaya siguro, kaya nga may kumpisal tayo, tingnan mo pag may confession tayo, no? Lalo na yung Eucharist, nag-confess, yung nga sabi ni Father Darwin, yung mga nag-confess, yung mga nasa state of grace, ayan, sabi nga ni Bro Wendell, experience nila, napakadaling pagalingin, no? Yung nasa state of grace na pag sila'y humiling. No, kasi nga nasa state of grace na. Pero yung mga namumuhay pa sa occultism, sa pagkakasala, isa sa reason talaga, kapatid, yung kasalanan ng tao. And then kung naman nasa state of grace din, pangalawa is maaring hindi pa oras, no? So may mga paraan ng Diyos. Minsan baka hindi pa niya binibigay, baka later. O minsan naman yung dasal natin, basta nasa state of grace ka, baka hindi pa yun para sa iyo. Halimbawa sa trabaho. So maraming reason yan, but one of main reasons, lalo na sa kasakitan, kapatid, marami kang mababasa yan dahil sa kasalanan talaga. So yun ang isa sa pinakamahalagang malaman natin at yun ang mas mahalaga kung gustong ibigay na sagot sa iyo. Bakit hindi na dinidinig ng mga tao yung hindi sila gumagaling, no? Sabi nga, very good example sa inyo, yung sabi nga, yung sister ko mismo, no? Kailan lang siya na na-diagnose, no? Stage 3 yon, stage 3 na, 3B.
Malapit na sa stage 4. So, alam mo, dahil alam niya yung, dahil nakinig siya sa pagpipreach ko dati, ano kami ron, Bible study. Dahil doon sa pagpapatawad din, no, meron siya kasing hindi mapatawad na tao. So, kasalanan yon, no? So, ang ginawa niya agad-agad nung na-diagnose siya may stage breast cancer, stage 3B, no? Alam mo, unang-unang ginawa niya, 2 years ago, bago lang po yun, no? Unang-unang ginawa niya, tinawagan niya yung kung sa kanino siya galit na galit, yung isa sa mga bayaw ko. Nakipagkasundo agad. Tapos ginawa niya yung proper ano ng ano, nagpa-chemo, nagpa-radiation. Alam niyo ngayon, lakas-lakas niya. Dininig ng Diyos ang panalangin niya. So, totoo eh. Meron naman akong isang, yung nga, naikwento ko na rito sa yung kapatid ko din na isa na hindi ayaw magpatawad. Ayun, lumala. Kahit anong dasal niya, pero kahit pag sinabi kong patawarin mo na si kuya, yung bayaw ko, ayaw niyang patawarin. Totoo po ito ha. Kahit na may breast cancer din yun, yung una. Kahit talagang ilang ano na siya, na nahihirapan na siya, ayaw niyang patawarin. Sinasabi ko, ayoko yung patawarin, niloko niya ako. Pero itong pangalawa kong kapatid, dahil nagpatawad, doon mo makikita ang katotohanan ng Biblia. Dahil bigla siya nagpatawad. Ngayon, stage 3, mas matindi yun. Yung una nga, stage 2 lang eh. Kaso yung kalooban niya nagalit sa asawa, hindi niya talaga matanggal. Hanggang yun, hindi na dininig ng panalangin niya, kapatid. So, experience-wise, sa mga tao nakikita ko at yung nga sa Biblia, isa yan, baka yung kasalanan niya hindi pa niya pinagsisihan o hindi pa siya nakapagpatawad ng mga nakaalitan niya. Yun po, kapatid, ang pwede natin maisagot yan.
Brad John Ray?
Ay, yes, Bro Angel. Bro Wendell.
Bro.
Okay, napakaganda ang sagot ni Bro Angel. At tandaan din natin, kapatid, na sa doktrina ng simbahan, ang suffering ay napaka-importante sa buhay ng Kristiyano. Ayon kay Saint Padre Pio, it is precisely suffering that strengthens us, humbles us. At ayon sa mga santo, si Padre Pio, if the angels were capable of envy, they would envy us for the two things. So ano yung dalawa? Kung capable pa sila ng envy. Una, yung Holy Communion. Ikalawa, yung suffering. Bakit? Pakibasa, Bro John Ray, sa Kolosas Kapitulo 1, versikulo 24.
Kolosas 1:24 at ito po ang ating mababasa.
Ngayoy nagagalak ako sa aking mga hirap dahil sa inyo, at aking pinupunan sa akin ang kakulangan ng mga hirap ni Kristo sa aking laman dahil sa kanyang katawan na siyang iglesia.
O see, ang tanong, yun po bang paghihirap ni Kristo sa cross ay hindi sapat? Napakasapat yun.
Sapat.
Oh, pero bakit sabi ng ating ni San Pablo na sa pamamagitan ng paghihirap sa kanyang katawan na
Pinupunan niya ang paghihirap ni Kristo.
Yes, because we have also our participation. Sabi ng ating Panginoon Kristo, if you want to follow me, then take up your cross. At sa pananampalataya ng Simbahang Katoliko, tatlong level ang suffering. First, pwede yung tinatawag na purgative suffering. Ano yon? Yung dapat nating babayaran sa pamamagitan ng purgatorio, pwede nating bayaran habang nandito pa tayo sa buhay na ito. Yun ang tinatawag na purgative suffering. Ikalawa, kung i-offer natin ang ating suffering kay Kristo, magiging nasa ikalawang level yan, tinatawag na unitive suffering. At pag ma-unite natin ang ating suffering kay Kristo, yon, nasa ikatlo at highest level of suffering, yung tinatawag na redemptive suffering. Tulad ng mga santo, tulad ni Saint Padre Pio, na sa pamamagitan ng kaniyang suffering, ito'y nakakonvert ng mga makasalanan. So, purgative, redemptive, and purgative, unitive, and redemptive suffering. Yon ang tatlong level ng suffering. So, ibig sabihin, sa mundong ito, merong dalawang pwedeng mangyari sa ating buhay. To suffer with Christ and to suffer without Christ. Kaya nga sa morning prayer natin, kung gamitin ninyo ang morning prayer ni sa catechism ni Monsignor Moro, nandyan sa morning prayer, yung suffering natin, ino-offer natin sa ating Panginoon. So ayon kay Archbishop Fulton Sheen, sabi niya, pain without Christ is suffering, but pain with Christ is sacrifice. Yun po, Brother John Ray.
Yes, I guess, Bro Aljan?
Yes po, yes po. Sister Colette, okay na po ba yun, Sister Colette?
By the way, Bro Aljan, ito pala yung kaganina na talata na hinahanap ko doon sa nagtanong kung bakit nagkakawatak-watak yung mga Protestante, no? Dahil sabi nga ng Panginoong Kristo, at kung pinalalabas ni Satanas si Satanas, siya nababahagi laban sa kanyang sarili. Papaano ngang mananatili ang kanyang kaharian? Yan lang, Bro Aljan. Matthew 12:26.
Thank you so much, Brother John Ray. At Ate Colette, okay na po ba yan, Sister Colette?
Okay po, napakaklaro po ng mga sagot nila, brothers. Meron pa po, okay lang.
Go ahead po.
Kasi kailan ko lang din po nalaman na may Litany of St. Joseph. Ang alam ko lang po kasi is Litany of St. Mary, Mama Mary. Ang tanong ko lang po, kailan po ito itong Litany of St. Joseph, kailan po ito ginagamit ba ang tamang salita doon? Di ba after ng rosary is naglilitany po tayo. So kailan po ito dapat gamitin ang Litany of St. Joseph? Araw-araw din po ba after rosary?
Okay. Okay, thank you so much po. Brother Angel, kailan daw po ba ito dapat gamitin?
Saint Joseph, well, pagdating sa pagdarasal, no, pag sinabi mong litany, mga devotion prayer po yan, no? So, ako ngayon ko lang narinig ang litany of Saint Joseph, pero, well, i-check ko pa kung kailan talaga ano yung kapatid, no? Ang litany natin kay Mama Mary lang po. So, yung litany of Saint Joseph.
Ano po dito lang din ito narinig ko. Dito yata ng 2 weeks ago ito. Narinig ko na may Litany of St. Joseph pala. Kaya sinearch ko agad siya sa Google, pero hindi ko na-search, hindi ko makita kung kailan dapat ito ano siya ng St. Joseph. Unlike doon sa Litany of kay Mama Mary is after ng Rosary.
Okay, so dito nakalagay lang, how do you pray the litany of Saint Joseph? How many days do you pray to Saint Joseph? What day to start the novena to Saint Joseph? So may mga ano lang dito, no?
Sabi dito, Bro Angel, when can the Litany of Saints, Litany of Saints ba?
Yes.
Litany of Saints pala to.
Saint Joseph.
How do you pray Litany of Saint Joseph? I don't know when. Walang nakalagay kung kailan eh. Basta paano lang siya.
Eh, ang date eh, oh, March 10 to 18, 9 days.
Oo.
Solemnity of Saint Joseph. So yung solemnity daw of Saint Joseph, doon natin siya ano rin. So between March 10 po to 18.
March 16? Ano po, brother? Di ko putol-putol po kasi.
March 10 to 18.
Pakiulit po, naputol po kasi.
Hello?
To 18?
March 10 to 18?
March 10, narinig ako?
March 10 hanggang 18 po daw po.
18 days lang. Ay, 8 days?
9 days po.
So, bali 8 days lang pala siya.
So, yes, sa ano lang siya pinapadasal eh, ng answers, 9 days precede to the solemnity of Saint Joseph.
Ay, 10 years.
So, sa kapistahan ni San Jose, yon sa March 19 pala siya. So, before, mas maganda daw siyang dasalin kapatid from March 10 to 18, 9 days before the solemnity of Saint Joseph na March 19.
At sa na-research ko rin dito, Bro Angel, ito ay approved by Saint Pope 10.
Yes.
Okay,
Yan po
At
nakailang tanong na.
Saint Pope Pius X pala.
saka Brother Angel, klaruhin na lang po natin.
Pope Pius X.
Yes. Brother Angel, Brother John Rick, klaruhin na natin. Yung Litany Dermayan ay pwede ring dasalin araw-araw?
Po, pwede yan kasi ano naman yan, eh, <laughs> litanya naman. Wala namang, pwede naman tayo humingi ng ano kay Saint Joseph araw-araw.
Oo.
So walang problema yan.
Oo.
Araw-arawin mo man o hindi.
Yun nga ang
Bro,
Yes, Bro Angel.
ginagawa ko.
Bro Wendell.
maliban sa devotional prayer na may Litany of St. Joseph, meron ding Litany of St. Joseph sa Cord of St. Joseph. Ano yung Cord of St. Joseph? Ipinabahagi yan sa Philippine Association of Catholic Exorcists. Yung Holy Cord, may mataas na blessing niyan, no? Yun po ay antidote sa mga addiction o pornography, addiction o lust, addiction. Yun, antidote yung Cord of St. Joseph. May bahagi sa prayer diyan na araw-araw at may litany din na pwedeng gamitin araw-araw. So, sa Cord of St. Joseph. Yan po, Brad, mga kapatid.
Ayun.
Okay.
Ate Gareth, okay na po ba yun?
Okay po. Okay po na. Kasi ang ano ko, ang ginagawa ko dahil hindi ko nga mahanap siya sa Google. After ng litany, after nang matapos ako doon, ito na rin po ang isinasabay ko yung Litany of St. Joseph. Hindi ko alam kung saan ko siya isisingit eh, o dadasalin. <laughs> Kaya na lang ginagawa ko. So ngayon, pwede siyang dasalin sa ano, every March, pero pwede rin siya sa araw-araw, brother, di ba?
Yes po, pwede daw po.
Okay.
Okay na po yun, te?
Salamat po. Pwede pang isa? Pwede isa na.
Ah, nakailang tanong ka na, te? Nakailang tanong ka na, te?
Isa na.
Pangalawa pa lang, Brother John Love.
Ah, pangalawa pa lang, sige, isa.
Na, ano lang po siya, nakaranas po ako ng ano, nung isang beses lang ako nagbasa sa buong buhay ko ng ano ba yung sa ano? Yung sa dulo. Ano ba yung sa huli ng ano ba yan sa huli ay, Revelation pala. Sa buong buhay ko, isang beses lang ako nagbasa ng Revelation. Gabi ako nagbasa, tinapos ko talaga yan siya mula simula hanggang sa dulo. After ko siyang magbasa, ng panaginip ko nung gabi na yun, nakakatakot kung ano ang nabasa ko sa Biblia na yun, sa Revelation. Lahat ata nandoon, nakakatakot. Ano po bang ibig sabihin nun? Nung after noon na hindi na talaga ako nabasa, gusto kong basahin ulit ngayon kasi nung nabasa ko yan, ano ako, bata pa ako noon, dalaga pa yata ako noon, 20, 21, mga ganun. Tapos after ko magbasa nung gabi, ng buong gabi, kahit na wala nang ilaw, lampara na lang, talagang tinapos ko.
Okay.
Pero pagkatapos naman niya, nanaginip ako ng lahat ata na nabasa ko na nakakatakot, na panaginipan ko. Ano kaya
Okay, thank you so much,
Ang tanong mo, te?
ibig sabihin nun?
Brother, Sister Colette. Ang Brother Wendell. Andiyan ba si Brother Tata? Brother Tata Rosal?
Hello, Brother? Si Brother Wendell, wala rin? Ano yung tanong niya, Brother Aljan?
Andiyan ba si Brother? Hindi pa si Brother Wendell eh.
Hello?
Wala. Ayun. Sige, Brother Junri. Ikaw na lang sumagot, Brother Junri.
Okay po. Yes, when it regards sa panaginip, sister, wag niyo po alalahanin yan dahil sabi naman po kasi sa Bible, no, dito sa Ecclesiastes 5:3, ito po ating mababasa, no? Sapagkat ang panaginip ay dumarating sa karamihan ng gawain ay ang tinig ng mangmang sa karamihan ng mga salita. Basahin natin sa Magandang Balita para mas maganda yung pagkasalin, no? Ang panaginip ay bunga ng maraming alalahanin. Baka masyado kang nag-alala, sister, nung binasa mo ang Book of Revelation dahil napaka ano po ang aklat na yan, no? Na ang dami mong hindi mauunawaan dyan. Kaya kailangan din ng guidance pagbabasa natin ng ganun. No, pero mabuti yung ginawa mo na binabasa mo dahil 15 minutes po ng ating pagbabasa sa banal na kasulatan ay meron pong gain na partial indulgence yan. So patuloy lang po, sister, sa pagbabasa, huwag kang huminto sa pagbabasa. Huwag mo nang pansinin yung mga panaginip mo dahil bunga lang yan ng mga alalahanin. Yun lang, huwag mo nang alalahanin yan. <laughs> Yung panaginip, sige, isa pa dito, no, sige, yun na lang. Basta, ang panaginip ay
Paano, brother?
Yes.
Brother, paano po yung nakaligtaan mong magdasal dahil nanood ka ng Korean?
Ah, yun lang.
Tapos hindi ka nag-rosary dahil mag-end na yung Korean na pinapanood mo.
Oh, yun.
Tapos nanaginip ka ng Mama Mary na nandun nakalutang yung Mama Mary.
Oh, nako, yun, klarong ano yun, demonic ano na yun, demonic harassment na yun, no, dahil
<chuckles> Oo.
itinake advantage niya yung opportunity na dapat hindi ka niya malapitan dahil nagdasal ka, dahil hindi ka nagdasal, mas inuna mo yung panonood ng anong bagay, makamundo, tuloy nakapasok siya sa panaginip mo at naharas ka niya, hindi si Mama Mary yun.
Hmm. Kaya sabi ko magdadasal na ako, magdadasal na ako kasi nga yung parang lumalayo yung ano, yung Mama Mary lumalayo sa akin.
Kasi minsan may mga bagay na nangyayari sa atin, hinahayaan ng Diyos para matuto tayo. Kaya bago tayo matulog, pray talaga, dapat gawin mo kung ano yung dapat mong gawin.
Thank you so much, Brother John Ray at Ate Colette.
Salamat. Salamat po.
Okay na po ba yun, Ate Colette?
Salamat po sa lahat. Po. Magandang gabi po.